Christine Julian Opiaza, Miss Grand Philippines!
Tinodo na nga ng Miss Grand International Organization ang preliminary competition ngayong gabi. Pasabog kung pasabog sa opening production pa lang at intro ay patalbugan na agad sa pagrampa ang mga kandidata. Ngunit naagaw ni CJ OPIAZA ang spotlight ng rumampa ito sa introduction.
Christine Julian Opiaza, Miss Grand Philippines!
Looking very fierce at very strong, suot ang kanyang gold two-piece swimsuit. Makikitang itinodo na nga ni CJ OPIAZA ang laban sa preliminary competition. Sa kanyang intro, pasabog ang facial expression at projection ni CJ OPIAZA sa camera. Nagpamalas pa nga ito ng isa sa kanyang mapamuksang routine kung saan umikot-ikot pa ito bago nagpasabog ng kanyang pangmalakasang pasarela walk. Hindi nagpakabog si CJ OPIAZA sa isa sa mga mahigpit niyang katunggali sa korona na si Peru dahil nakipag-showdown pa nga ito ng aurahan kay Peru. Ngunit makikitang mas nangibabaw pa rin ang ganda ni CJ OPIAZA. Kasabay ng pangmalakasang background music ay ipinakita ni CJ OPIAZA ang kanyang mapamuksang pasarela walk. Mukhang malakas nga ang laban ng pambato ng Pilipinas ngayong taon sa Miss Grand International.
Christine Julian Opiaza, Miss Grand Philippines!